Kumusta, kumusta, kumusta? Ito na naman si CEROS H K na magsamok-samok sa mundo ng Y T. Ayan, kakita na ba mugmanahi na walay makina? <laughs> Sa ako na ninyo makita. Asan ka pa dyan? Wala kaming makina, pero si Amo nagpaputol og pantalon. So, ang ginawa ko, kasi nga putulan daw, wala kaming makina, wala kaming matinong gunting, tapos hindi niya pinatahi sa labas. E di pinagtripan ko ngayon, tastasin at putulin. Ngayon, binigyan ko lang siya ng kunting pwede kong guide na hindi ko siya maputol ng sobra at makita ko kung gaano ang length na pwede kong i-fold. Saan ka pa dyan? Kaya ito yung naaalala ko na uh, bago ako pumunta ng Hong Kong, meron na nagtatanong ng mga special skills daw, sabi doon sa agency. Kung ano yung special skills ninyo, isulat ninyo dyan. Sabi ko, ano naman kayang skills na pwede ko maisulat? Eh, wala naman akong skills. <laughs> Pambihira. Tapos naisip ko, oo nga pala no, nakapagtrabaho nga pala ako sa tahian. Pero, ang ginawa ko doon, ang hawak ko na makina ay edging. Ayaw kong humawak ng high speed dahil ang hirap, dahil ang mga uh, trabaho sa high speed ay mga gagawa ng zipper, gagawa ng collar, kung ano-ano pa man na mga mahihirap na um, trabaho. Samantalang pag ang high speed ay ang uh, edging, kasi edging yung hawak ko, napakasimple lang yung trabaho ng edging. Nandyan yung mag side close, mag uh, sa shoulder, gawa ng pocket, yun lang, ganun lang kasimple. Kaya yun ang aking mga ano operation na hawak. Ang simple lang, basta lang tuloy-tuloy lang ang tahi ko. Ngayon, tinatry nila ako na hawak daw ako ng high speed kasi mas ma- mahal kasi ang bayad kapag ka high speed ang hawak mo. Kumbaga yung mga operation kasi ng high speed, unang-una yung collar, napakahirap nung gawin. Gawa ka ng zipper, mahirap din yung gawin. So, lahat ng mga hawak ng high speed o ang uh, trabaho ng high speed ay napakamahal yung bayad. Per piece kasi ang ano namin doon sa, sa Bulacan kami noon nagtrabaho. Bali two years ako sa tahian nagtrabaho. Ngayon, ayaw ko. Kaya ang ginagawa ko, hawak ako, um, ano lang, uh, edging lang. Kasi sabi ko, napakasimple lang. At ang ingatan mo lang sa edging, huwag mong ipakain yung tela dahil pag nagkataon, masushort ka sa sukat. Dahil nga, pag sinisend yung bulto-bulto na tahiin doon sa, uh, doon sa pabrika o tahian, ano yun siya, cut na. Tsaka, tsaka pag walang, walang allowance yung tela, sasabihin ng mga mga leader namin o kung ano bang tawag sa kanila, nakalimutan ko na. Sasabihan nila yung mga humahawak ng high speed, huwag ninyong pakainan ang tela dahil sakto lang ang sukat niyan, walang allowance. O di ingat kami ngayon hanggang tahi lang, walang, walang pakain. Pero pag may malaki ang allowance ng tela, sasabihan nila pwede niyong pakainan yung tela ng konti dahil uh, may, may enough daw na allowance yung cutting. O, di ba? So ganun lang ang gusto ko. Nakahawak ako ng edging lang, basta lang ako tahi ng tahi. Pero ang problema, hindi ako ganun ka galing magpalit ng sinulid sa edging, di ba? Ang edging kasi may three threads at may five threads, ganun siya. Um, kaya ang binabantayan ko kapag ka konti na lang yung sinulid ko, hindi ko pinapaabot na maubos yung sinulid ko dahil mahihirapan akong magsulot ng mga sinulid dahil ang hirap nga. Um, kasi ang hawak ko, five threads. Tapos uh, ang hirap i ano, ang hirap isulot yung mga ikot-ikot ng mga five threads. Uh, yun, uy, bakit na ba umabot ako sa ano, sa mga <laughs> naalala ko tuloy yung trabaho ko. Dito kasi pinatahi ni amo, wala naman akong makina. Walang makina dito, tahi lang ng ano lang, kamay lang. Tapos uh, magputol ka pa. Ngayon ang ginawa ko, sinundan, kaya ko tinastas muna at sinundan ko lang yung cut para hindi ako maligaw sa cutting o sa length. Tapos uh, para para safe talaga yung tahi mo, pagkatapos kong kinating, nilagyan ko siya ng pin. And pagkatapos ng pin, hindi ko na hindi ko na nakita dito dahil nga nakita ko meron na nandyan siya sa malapit. So pinatay ko na yung ano, <clears throat> sorry po, pinatay ko na yung kamera. Kaya uh, hanggang ano lang, nung makita itong ginawa ko, hanggang doon lang sa paglagay ko ng pin. Hindi na nakita kung paano ko tinahi. Pero yung tahi nito, hindi ko pinakita yung parang tahi ng high speed, kundi sa ilalim lang ang tahi ko dahil mahirap nga naman na hindi ko naman ma-straight na parang naka high speed yung, yung tahi. Ayan. So pagkatapos ko yung pinutulan, nilagyan ko lang siya ng pin paikot. Pagkatapos kong nilagyan ng pin, uh, tinahi ko na siya ng uh, malalaking tahi una para mag-hold ng tela, at saka ko tinanggal yung mga pin dahil nga matusok naman din ako kung hindi ko siya tanggalin. So ganun lang ang trabaho ko. Tapos saka ko binigay sa kanya. So nag-okay naman na siya, okay naman daw yung length, oh, di ba? So yun lang naisip ko doon na yun na nga sa agency noon na sinabi nila yung mga special talent ninyo isulat ninyo dito. Ay, talent daw, special skills. Naisip ko, ano kayong special skills na ilagay ko ah? Kaya sinulatan ko doon ng pwede ako sa panahi. <laughs> Pagdating dito, papanahiin ka ba naman? Eh wala namang ano, wala ka ding makina, saan ka pa dyan? Pagkatapos, isa pa yung another uh, special skills na nakasulat ko doon sa aking papel.
Marunong din akong gumawa ng sabon, yung mga laundry na sabon, yung powder. Pwede rin ako, marunong din ako doon sa mga liquid detergent, sa mga fabric softener, yung mga ganun. And pati paggawa ng um, mga perfume. Kasi nga, uh, nakapag, bago din ako nag-abroad, um, bali, nag-ano din ako, uh, nag-seminar din ako kung paano paggawa ng sabon, mga, mga perfume, basta lahat-lahat ng mga ano, yung mga, um, mga ganong seminar, sinasalihan ko noon dahil siyempre no, oras na magkaroon ka ng kapital siguro or ano, pwede mo nang mai, ano, masimulan. Pero sa ngayon, napaka-easy na lang. Bibili ka na lang doon ng mga chemicals dyan, ay pwede na, mabilis na siyang gawin. Pero yun na nga, napag, napag-aksehan ko pa yan ng pera noon. Uh, at saka, kung makikita ninyo, meron pang ano niyan, naka, doon pa kami nag-seminar niyan sa U P, saan ka pa dyan? So, nakapag-U P pa ako <laughs> ng isang araw. <laughs> Meron pa akong ano doon, meron pa akong certificate kapag ka, grabe na yan. O, diba? Kaya sabi ko, ay, nakapasok din ako ng U P. Ay, naku, grabe na yan. <laughs> Isang araw sa U P, naka-certificate agad. Ay, kung saan-saan napunta yung aking sinabi, pambihira naman ito. Oo nga, no. So, kailangan lang talaga meron pa lang ano, hindi lang doon sa kung ano lang ang talent na meron ka or skills. So, Ginoo, ano bang talent? Ay, wala naman akong talent kundi kain, ah, pambihira. Basta na lang mapatay yung oras mo, o di ba? Kasi nga, kung natapos na ako sa trabaho ko, o di punta ako dyan sa kinukutkot ko, o di natapos yung araw, tapos. Pagka natapos na, edi tulog na. <laughs> Hindi pa pala, meron pa palang Y T. Ay, Diyos mio. Ay, puro na ko dakdak siya. Adto na gani ko. Tama na na yoy.